Magandang araw sa inyong lahat na nanonood ng Lyn Murat Vlog. It's uh, six o'clock in the morning here in Germany. Kumusta na kayo dyan? Nako, ang dami kong nalilearn na lesson kay Mel Robbins. At ano ba yung motivation? Ang motivation is your motive for action. Kung hindi mo ginagawa, walang action, hindi yun motivation. Ano bang motibo mo ngayon? At gagawin mo ba ang motibo mo ngayon? That's motivation. Mahirap mag-motivate sa sarili natin kung hindi natin ginagawa araw-araw. Dapat pala, to become more effective, kung gusto mo talagang baguhin ang iyong buhay, hindi iyan kaagad-agad nagbabago. You have to take action every day. Kasi, kasi pinoprogram mo ang iyong sarili. Pinoprogram mo ang iyong mind. Mga bagong information na useful na sa buhay mo at gagawin mo. Alam niyo ba, mahirap talaga. Bakit? Kasi hindi naman yun ang normal mong ginagawa. Kaya mahirap. Ang normal mong ginagawa is madali lang sa'yo kasi araw-araw mo yung ginagawa. Pero kapag nag-change ka ng iyong, uh, buhay, mahirap. Mostly lahat talaga ng reklamo is mahirap naman. Bakit? Eh kasi nga hindi naman yun ang normal mong ginagawa. Pero kapag prinactice mo siya everyday, everyday mong gagawin, mga ilang buwan, hindi na siya mahirap. Kasi normal na lang siya. Ngayon, ang pagbabago is nasa sayo. Ikaw ang magde-decide kung gusto mong magbago. Gusto ko na ba ng ganitong buhay? Iko-continue ko pa ba yung ganitong buhay? Alam ko mahirap magbago kasi hindi ko naman ginagawa kasi yung gagawin ko ngayon. Kaya mahirap. Pero at the end of the day, pareho lang yan sa ginawa mo noon. Pinalitan mo lang ang program. Pinalitan mo lang ang schedule. Pinalitan mo lang yung mga pagsasalita. Pinalitan mo lang ang action mo. Pero pareho lang din yun sa ginagawa mo noon. The thing is, yung ginagawa mo noon, walang gina- ginawang magandang result sa'yo. Ngayon, ang ginagawa mo is para sa kagandahan ng iyong buhay. So yun yun, pareho lang sila. Yung system na ginagawa mo ngayon is pareho lang. Binago mo lang lahat. So, ganun kapag gusto mong mag-improve ka sa sarili mo. Ganun kapag gusto mong mag-improve ka sa pamumuhay mo, magbabago ka. Kasi wala talagang mangyayari kung hindi ka magbabago. Pero ang dapat mong tandaan, para umasenso ka talaga, consistency.
Yun ang secret weapon dun. Na kung gusto mong magkaroon ng magandang result, consistent ka dapat. Lagi mong ginagawa at lagi ko nga itong ginagawa, nagvi-video ako, nakikinig ako, nagvi-video ako, nag-share ako. Ngayon sa buhay ko, I take it slowly. Pero kailangan consistent ako para hindi ka ma-pressure sa sarili mo, yung utak mo. Kailangan pala you have to take it slowly. Kung gusto mong magbago, makinig ka ng mga video na useful sa buhay mo. Tapos gawin mo siya. After mong pakinggan, intindihin mo, tapos gawin mo siya. I-training mo na yung mind mo na eto na yung gagawin ko ngayon kasi eto pala ang dapat na gawin para umasenso sa buhay. Now, I want you to know na hindi ka nag-iisa. Marami tayong na gusto magbago sa buhay. Kaya huwag mong pressure ang sarili mo na akala mo ikaw na lang mag-isa. Madami tayo. Join in sa community namin at doon mo makikita yung mga thriving people na gustong baguhin ang kanilang buhay. Doon mo madidiscover kung sino ka at ano ang gusto mong gawin kapag nag-join ka sa mga entrepreneurship. Ngayon, kung ayaw mo, it's your decision. You stay there, magtaka ka, ten years pa rin, wala ka pa rin pagbabago. But if you start right now, if you start today, pero kung ayaw mo, stay there, pero huwag kang mag-complain kung ano yung nangyayari sa buhay mo. Bakit ganyan ka pa rin? Hindi ka pa rin makabayad sa mga bills mo. Naghahabol ka pa rin, nag-uutang-utang ka pa rin. Umuutang-utang ka pa rin yung solution mo. Eh kasi you stay there. Huwag kang magtaka. Hindi ka naman nagbago. So ano yung ma-, ano ang iyong result dyan? Eh di syempre ganun ka pa. Pareho ka lang doon ng last month mo at pareho ka lang din doon ng last year mo at ten years ago mo. Ganun pa rin. Your decision is your decision. Kasi ako, seryoso akong baguhin ang mga pananaw ko sa buhay at ang mga mali nakikita ko na. Hindi dahil mabait ka is ma- lahat ng ginagawa mo is tama. No. May mga mababait na tao, it's a front na mabait sila kasi it's the disguise. Kung bakit sila mabait is kunwaring mabait yan. Nagdi-disguise yan sila sa kanilang character. Mga hidden agenda yan. The thing is, magaling silang mag-manipulate kapag ganyan. Alam nyo, this time, mas gusto ko na yung taong nagpapakita ng kanilang personality kaagad. Kapag suplada siya, mas gusto ko yan. Kapag simangot siya ngayon kasi hindi niya feel, mas gusto ko yan ngayon. Nagsasabi siya ng kanyang emotion ngayon, mas gusto ko yan. Nagsasabi siya ng mga nararamdaman niya kaagad, mas gusto ko yan kaysa, I'm okay, I'm fine. You're not fine. Sabi nga ni Mel Robbins, you are not fine and no one is fine. You're not fine. That's why you're pretending. And if you're pretending at lagi mong pinapractice mo yung sarili mo, yan ang program mo, mag-pretend ka.
Tapos dinadala mo yung sakit ng kalooban mo. Madaming tao talaga ngayon, dinadala yung sakit ng kalooban nila tas hindi nila napapansin, bakit sila high blood? Bakit sila diabetes? Bakit sila palakain? Eh, hindi naman sila nagugutom. Kasi nga yung iyong stress is doon mo dinadivert either sa pagkain mo, sa alcohol, sa sigarilyo, ganun. Bakit? Tanong mo sa sarili mo, bakit yung brain mo, ah, gusto ko manigarilyo ngayon. Kasi stress ka. Gusto mong i-divert yung stress mo doon. Hindi mo napapansin yan. It is one of your escape moment sa mga drama sa buhay is maggawa ka na manigarilyo ka or uminom ka. Or di naman kaya, um, makipagchismisan ka, yung ibang tao, buhay nila yung chismis mo. Kasi gusto mo kasing i-divert ang iyong issue sa ibang bagay. So maghahanap ka ng paraan para hindi mo mapansin ang iyong drama. Hindi ka naghahanap ng solusyon sa iyong problema, dinadivert mo lang siya sa ibang bagay. Maghanap ka ng solusyon. At, and then do it. Araw-araw, i-practice mo. So, hindi ako magwi-wish sa inyo. Kasi yung wish is just in the mind. Kapag nag-wish ka, wish lang yun, walang action. Hindi mo ina-actionan ang wish mo kasi wala man namang specific date, time at year kung kailan mo kukunin yung wish mo. Pero kapag may goal ka, etong month, etong gagawin ko para makuha ko yung wish ko ng entire year, at yun ang mas maganda kaysa magwi-wish ka. Wish. I wish sana yumaman ako. O, wala ka naman specific year. Kailan ka gusto mong yumaman? Kailan mo gustong yumaman? Ano ang gagawin mo para yumaman? Saan ka mag-uumpisa para yumaman? Diba? May specific plan. Kasi kung wish ka lang ng wish, wala yan. Ang wish mo na yan, hindi yan mangyayari. Kailangan kasi may specific time sa mga pangarap mo. Alright? So, yun lang ang masishare ko sa inyo ng mga tip na para sa ikakaunlad ng buhay natin. At mag-isip kayo ngayon kung ano ang dapat nyo i-goal every week. Bye! Thank you po sa pakikinig sa aking Lyn Murat Vlog na open na yung YouTube ko, open na yung TikTok, open na yung Facebook ko, ang Instagram ko. Pumili na lang kayo kung ano doon, saan kayo active at pakinggan nyo yung mga sinishare ko sa inyo at ginagawa ko araw-araw. Bye!